Mindanao Mix Vlog.
Hi guys, welcome back to my YouTube channel. So, pasensya na kasi ngayon, na ngayon na ako nakapag-vlog. Kasi medyo mainit pa yung ulo ni Lolo dati, kaya huminto ako. Pero ngayon babalik na ako, so panoorin yung mga vlog ko. Magpo-post ako dyan. So ngayon, <laughs> ngayon nyo lang ako nakita at alam ko yung mga comment nyo doon, hindi ko pa nasagot. And then, mamaya sasagutin natin yan. So, thank you so much dahil sinusuportahan nyo ako. Kahit nahinto ako sa pagbablog, nahinto ako sa pag-upload. So, kasi medyo ano na rin eh. Medyo alam nyo naman, di ba, medyo naghigpit na ngayon si, ano, si Lolo. <laughs> Kaya, nagpahinga lang unti, kaya namiss ko na mag-vlog. And then, laban lang, ituloy natin to. Kahit mahirap. Uh, Tutuloy natin to guys. So kayo dyan, kung yung mga team ko dyan dati, tuloy nyo lang. Huwag nyo ano, ganun talaga ang buhay. May mahirap. Pero mawawala din naman yan. Mapapalitan din naman na yung sarap. <laughs> So, <laughs> guys. Ah, tuloy na ang pag-vlog. So, pag-vlog na ako. <coughs> Ah, ito, first video. Medyo matagal-tagal na rin ako nahinto. Mga two, ma, two months, no? Three months. Huminto ako sa pag-upload. Medyo busy na rin. Then, <coughs> medyo nga rin, uh, ngayon, okay na, tuloy ko, tuloy, tuloy ko na. Kasi medyo nagluwag-luwag na si Lolo eh. Uh, tinataasan niya niya yung ano niya, uh, ratings niya sa mga video natin. So, ah, medyo galit si Lolo. <laughs> So, laban lang. So, ayan guys, medyo blurred na ako ngayon. Uh, <laughs> sa naghahanap dyan na ano, na kayong huminto sila, nakasabay ko dyan na huminto sa vlog, so, tuloy nyo lang, balik kayo, balikan nyo mga Y T nyo. <coughs> Mabait naman si Lolo eh. Pagpasaway kayo, pasaway din si Lolo. Oh. So ayan guys, ah uh, <coughs> <laughs> Vlog tayo ulit. Medyo, ano na? Walang pagbabago guys. So, ayan. Ah, uh, yung mga yung nagtanong dun about sa reactivate AdSense na tatlong ano daw, buwan-buwan nawawala. So, tuloy mo lang yun bro. Um, i-open mo lang yun. Makikita mo yun bro dun sa ano, sa Google AdSense mo. Na doon mo makikita yun, doon mo masi-set up yun kasi may mga may mga instruction naman doon na susundan mo yung ano video nila. Step by step, susundan mo lang yun bro. And then, you know, click mo yun. Lagay mo lang yun doon yung ano, yung ano mo, yung uh, YouTube, uh, YouTube email mo. Then, ah, reactivate na yun. So, okay na yung Google AdSense mo pag no, sinundan mo yung video na nilagay nila doon nung parang nag-i-email sila. Tapos, sinundan nila yung, sundan mo lang yung video na nilagay nila doon kasi doon, yun, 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 yung, yung video na yun, yun is, yun yung guide. Di ba? So, yan ah. Hanggang dito lang ang video na to. Ah. Thank you for watching.